Hello, good afternoon mga kasari, mga kasuper, mga katindera natin dyan at mga ka-single mom ko dyan, ka-single parent, di ba? <laughs> So, time check natin is 4:10 p.m. Sunday, September 17. Oh, September 17. Ang bilis ng araw, kalagitnaan na tayo na naman ng month. And then, ilang days na lang pala, October na. So, meron akong binili kaninang umaga. Kasi namalengke ako kaninang umaga na. Bumili lang ako ng ulam. Tapos, dumaan ako sa bakery para bumili nga ako ng buns. So, naengganyo lang ako yung malaki na donut na to, ang tawag. Parang siyang donut. Para kasi sabi ko, ang sarap naman noon, tig 6 pesos na. Dati yung mga ganito, ano sila, di ba? Dati tig 5 pesos lang ito, di ba? Ngayon, ang mahal na, 6 pesos na. Meron pa naman nabibilhan na bakery ng mga tigdodos ng mga tinapay, kagaya ng mga Spanish bread, yung mga kababayan, mga kababayan ko, di ba? <laughs> Yung paborito talaga ng mga Pinoy kababayan. Kaya lang, siyempre, yung 2 pesos nila, lumiit na siya. Hindi na siya kagaya ng dati malalaki. Kasi nga, nagmamahal ang mga bilihin. Baka nga pagdating ng araw, eh, alakulangot na lang. <laughs> Baka pagdating ng araw, alakulangot na lang yung laki ng <laughs> mga tinapay na tigdudos ngayon eh. <laughs> Grabe ang mahal ng bilihin, guys. <laughs> Ayan. So, habang tayo nagmemerenda, wala lang, kwento-kwento lang tayo. Ayan, nilaglag ng pusa ko yung ano. So, lagi ako nakaganito. <laughs> Kasi nasasabihan ako ng <laughs> malaki ang noo. Pagka nakapuyod. <laughs> Ayan. Kaya, ganyan na lang siya. Inaano ko na lang siya. Yung aking hair. So, tapos meron tayong tubig lang. Di ba, tipid tayo 6 pesos, tsaka tubig lang. Hindi naman kasi ako mahilig, guys, sa mga soft drinks, lalo sa mga juices. Kaya, madalas tubig lang ako. Nakakainom lang ako ng juice. Talagang minsan na minsan lang. Minsan nga sa isang buwan, wala pa eh. Diba? Ayan. So, habang tayo'y nagmimerenda nga, magyayaw-yaw lang tayo. Kasi nga, di ba nga ito nga buhay natin, dahil nga simula talaga nagtataasan lalo yung mga bilihin, nagiging sobrang tumal. So, wait lang. Kakain lang ako ng konti.
Pusa ako, kulit. Bigyan ko. Yan. Cheng ha. Ayan. So, simula nga nung nagtaasan yung mga bilihin, lalo na nagiging matumal. Tapos, dagdagan pa ng mga kakompetensya. Kasi nga sabi ko nga, bukod dun sa tindahan na nagtayo dito sa may kanto ko, bandang kanan, yung dati na nagsara din na tindahan, dito sa bandang kaliwa ko naman na kanto, nagbukas na naman. Kaya pala sabi ko, lalo ako naging matumal. So, natatalo ako doon kasi nga syempre, nasa gitna nga ako, lalo tapos iskinita pa ako. So, kaya malaki talagang bagay, malaki talaga ang kaibahan pagka yung negosyo mo o tindahan mo nasa kalsada. Kasi mas malakas ka compare mo talaga sa mga eskinita lang. Siyempre, yung lugar natin, medyo hindi naman siya kita, tago siya, di ba? So, lalo na kung hindi naman mapapadaan yung mga tao, hindi naman talaga makikita yung tindahan. So, basta nag-start talagang nag-unti-unti nang humina ang aking tindahan nung umalis na rin yung mga gwardiya. So, dati, yung tindahan ko, pag ganito, linggo, di ba? Lalo pag mga linggo, talagang kadalasan mga nagiinuman ng mga gwardiya, kaya ang lakas ng aking tindahan lalo pag linggo. So, ngayon, yung linggo, yung araw ng linggo talaga, parang ordinary day na lang siya sa aking tindahan. Kasi nga, parang wala lang. Yung parang ganun pa rin. Hindi nagbabago yung benta. Ganun. So, kaya swerte na lang talaga ako kung sa isang araw talaga makakabenta ako ng alak. Kaya lang, ultimong mga alak nga naging matumal. Bukod doon, syempre, sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin, yun din ang isa pang dahilan, kati ng baba ko. Isa pang dahilan na mga naghihina ang mga kumpanya. Kasi nga may marami dito na mga pumapasok sa kumpanya na mga yung iba, mga forced leave, yung iba is mga walang pasok, yung iba naman is nawalan ng OT. Kaya sari-saring mga dahilan kung bakit nagiging matumal minsan ang isang negosyo. So, isa pa nga, yun nga, yung sinasabi ko na nasa iskinita nga ako. Hindi naman talaga ako kitang-kita. Kasi ang iniisip ko, kung kukuha nga rin ako ng pwesto nga dun sa palengke, So, uupa pa ako. Siyempre, yung oras ko, kumbaga, mahirap siyang hati-hatiin. Siyempre, kung halimbawa, kailangan gigising ka na maaga, magpe-prepare ka ng almusal para sa mga anak mo. So, ang kaibahan kasi, pag nandito lang ang iyong negosyo sa loob ng bahay, magagawa mo lahat. Ayan, kati ng ano ko. Magagawa mo siya lahat. Tapos, yun, yung kagaya nito, habang ako'y nagtitinda, habang ako'y naghihintay ng mga bumibili. So, nagagawa mo yung mga gawaing bahay. Tapos, pagka gusto mo mamalengke naman, so iiwanan mo lang saglit yung tindahan. So, makakapalengke ka. Unlike talaga, pagka umupa ka ng tindahan, uupa ka sa palengke dito sa amin kasi malapit lang. So, kasi dati ko ng plano yun, kukuha ko ng pwesto sa palengke sa may amin dito kung na magbibigasan ako. Kaya lang hindi na nga natuloy. Kasi yun na nga yung nagdalawang isip ako dahil nga magiging mahirap para sa akin. Siyempre, meron tayong obligasyon din sa bahay. Alangan naman kukuha pa tayo ng kasambahay para lang pasahurin natin, para gumawa, di ba? So, imbes na yung kita natin, mapupunta na lang lahat sa ating gastusin, ipapasahod pa natin, di ba? Sayang naman sa hirap ng buhay. Ayan. So, naging sobrang tumal talaga. Sabi ko nga, hindi lang ako yung dumadaing. So, sabi ko nga, hindi lang ako yung sari-sari store business or negosyante na dumadaing sa lahat. Talagang lahat matumal. So, kaya pilit na lang tayong lalaban. Wala tayong magagawa sa panahon ng tagtumal. Diba? Sabi ko nga, yun nga yung palagi ko <laughs> sinasabi. Kahit naman anong gawin mo, pagbalibaliktarin mo man ang mundo, wala kang magagawa pag matumal, lalo na ang mga tao. May mga tao kasi na talagang sabi ko nga na hindi nga masaya sa pag-unlad ng kapwa. Siyempre sabi ko nga, isa pa yun na nabawasan yung aking mga customer simula nung nagpagawa ako ng bubong. Kaya mapapansin mo talaga na may mga tao talaga na hindi masaya sa pag-unlad mo. Yung makita nila na may pinagawa ka sa parte ng iyong bahay, isip nila mapera ka na. Kaya siguro may mga tao rin dito na iniisip din na baka mamaya kinakayaman ko yung pagbili-bili nila, kaya hindi na rin dito bumibili. So sa akin, hindi naman ako nagpapa-apekto dun. Wala naman yung problema sa akin. Kasi ang mahalaga, 'di ba, wala ka naman ginagawa na mali sa kapwa mo, wala ka nilalamang na kapwa mo. So, yun ang mahalaga sa atin. Wag, kahit anong gawin pa sa atin ng kapwa natin, Silipin man nila yung buhay natin, basta wag na wag lang tayong sasaktan, ipagpasa Diyos natin lahat, 'di ba? Kahit kainggitan tayo ng mga yan, sabi nga nila mas okay na yung sila yung naiinggit kaysa ikaw yung mainggit kasi mas masama yung gano'n na bagay. Kasi ako, since talagang sapul talaga hindi ko kinaugalian yung mainggit ako. Bagkus sabi ko nga, eh, imbis na mainggit ka sa kapwa mo, sa mga nakikita mong umuunlad sa buhay, gawin ko na lang na inspirasyon para someday sa isip ko na mararating ko rin yan higit pa sa kanila, di ba? Mas maganda yung mga ganun na mga mindset, di ba? Gawin nating mindset yung ganun na huwag natin kainggitan yung kapwa natin. Gawin nating inspirasyon, gawin natin motivation para makamit natin na pagdating ng araw, higit sa buhay na kanilang tinatamasa sa ngayon, eh, matamasa din natin balang araw kasi ang Diyos naman ay hindi natutulog. Alam naman niya kung sino yung mga tao na gumagawa ng tama. Diba? Alam din naman niya yung mga tao na kung sinong gumagawa ng mali at hindi mga tao na hindi lumalaban ng patas sa kapwa. O, diba? <laughs> So, ayun lang, hindi na tayo nakamerenda. Sabi ko habang tayo kumakain ng tinapay, magyayaw-yaw ako, pero hindi ko na kinain. So, hanggang dito na lang ang ating vlog for today. Maraming salamat sa ating walang sawang suporta sa aking mga ka-YT friends, sa aking mga followers, sa aking FB page, sa aking YouTube channel. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.